Hello guys at welcome back ulit sa aking YouTube channel. So sa video ito ay akin pong ibabahagi sa inyo ang isang napakahalagang pag-prepare o pag-apply ng skim coat sa mga wall. So yung ating uh, ginagawa ngayon ay ating uh, binabawasan yung mga nakaumbok na mga buhangin sa wall dahil yung ating uh, a-applyan ng skim coat na wall ay hindi ito nakapurong simento. Ito ay wrap lang. So yung ganitong uh, klaseng pamamaraan ng pagpalitada, uh, ito yung isang magandang uh, a-applyan ng skim coat dahil dito ay kapit na kapit yung skim coat kapag in-apply natin. So kailangan lang mabawasan natin yung mga nakaumbok ng mga buhangin para pag nagmasilya ay maganda siyang haguran. At pagkatapos na nalinis natin, pwede rin itong ginagawa ko pamamaraan na paglinis ng uh, wall. Yung mga buhangin ay talagang matatanggal siya dahil uh, tubig. Malakas na pressure ng tubig yung ating ginamit. So medyo magastos lang ito guys, yung ganitong klaseng pag-prepare. Uh, Magastos ng tubig yan. Pero um, hindi sa lahat ng oras ay pwede itong i-apply kapag tayo ay nag-i-skim coat. So ito ay ginawa ko lang na paglinis doon sa mga buhangin na nakayod ko. Kasi ang atin naman tinutungtungan dito ay lupa kasi nasa labas ito ng bahay. So ito ay hindi natin pwedeng i-apply sa loob ng bahay kapag gusto nyong linisan yung wall ng inyong bahay bago masilyahan dahil siyempre kakalat yung tubig sa flooring. At minsan uh, pag nagmasilya uh, tayo sa loob ng bahay ay meron ng tiles yung ating bahay. So kung gusto nyong linisan yung inyong mga wall sa loob ng bahay, pwede kayong gumamit ng basahan o kaya walis tingting o kaya walis tambo. Then pwede nyo ring uh, gamitan ng roller na mayroong uh, tubig para kumapit yung uh, mga buhangin doon sa roller at uh, pag uh, naghagod tayo ng uh, skim coat ay wala masyadong sumasama doon sa ating paleta. So sa mga baguhan, uh, kapag nagtimpla kayo ng skim coat ay huwag nyo munang damihan. So tamang-tamang dami lang ng skim coat yung inyong timplahin dahil uh, kayo naman ay uh, nagpa-practice pa lang at pwede kayong gumamit ng paleta kung kayo ay hindi pa biyasa na gumamit ng uh, rodelang bakal. So sa amin kasi na medyo sanay na sa pag-apply ng skim coat sa wall, ang ginagamit namin ay rodelang bakal kasi mas madami yung pwedeng ihagod na skim coat sa wall. Mas mabilis siya. So ganito na yung mukha ng ating skim coat kapag nahalo na. Medyo uh, labnawan nyo lang yung pag uh, timpla ng skim coat, lalo na sa unang part ng paghagod natin sa wall. So sa pag uh, hagod ng skim coat uh, sa wall, mas mainam na pagpraktisan nyo yung mas malawak yung paghagod. Yan, kagaya ng ginagawa ko. Sa una, medyo mahirap lang yan gawin. Uh, dahil pwedeng matapon yung skim coat sa inyong mga paleta o kaya sa inyong mga rodela na hawak. Pero kung uh, willing naman kayo na matuto na mag-skim coat, lalo na dun sa mga nagdi-D I Y sa bahay na hindi na tumatawag ng mga painter para uh, magmasilya o magpintura ng kanilang uh, bahay, uh, kailangan pagtiyagaan nyo yung pag uh, skim coat ng inyong wall. So sa pag-apply po nitong skim coat, pwede pong hindi nyo na lagyan ng primer bago nyo i-apply yung skim coat. Kasi hindi na naman, hindi naman po ito magkakaroon ng chemical reaction. Kasi pwede nga yang ihalo ang skim coat sa semento eh, bago ihagod yan. Kaya walang problema, kaya kahit na wala pong primer yung inyong wall bago i-apply yung skim coat. At hindi nyo na rin kailangang lasunin pa yan. Dati kasi, yung nakagawian nating pamamaraan, nilalason muna natin yung wall para iwas bakbak yung ating pintura. So, sa makabagong pamamaraan, diretso na agad ng skim coat. Apply ng skim coat sa wall.
Hindi na po nilalason. So, ganyan lang po. Kapag naihagod nyo na yung skim coat, pwede nyo pong balik-balikan para lalo po siyang pumantay. So, sa una naman po na paghagod niyan sa wall, hindi naman po kailangan pantay na pantay talaga. Kasi nga, ano pa lang po yan eh, uh, unang hagod pa lang, uh, papatungan nyo pa naman yan. Ang kailangan lang, hindi lang masyadong uh, halata o hindi lang masyadong nakaumbok yung kantuhan ng paleta o rodela kung kayo po ay nag-apply uh, ng skim coat. So medyo idiin nyo lang po ng konti yung inyong paleta o rodela na nakaharap sa inyo para yung ipon ng skim coat ay papunta sa inyo at yung banda sa kabila ay wala pong makikitang guhit ng paleta o kaya rodela. So, ganyan lang po ang pamamaraan po natin. So, hindi nyo kailangang puwersahin kapag nagmasilya, no? Easy lang. Kumbaga parang medyo relax lang ang inyong katawan kapag naghagod kayo ng skim coat. So, yung iba, uh, pag naghagod ng skim coat, medyo maiksi lang yung kanilang pag uh, ha-, hagod ng paleta o kaya rodela. So, pwede din naman po yun, kaya lang parang ang dating po noon ay parang magkakaroon po siya ng ano, bukol-bukol ang dating ng inyong masilya kasi nga parang naiipon siya na na pakunti-kunti. Parang kumbaga hindi siya pantay kapag gano'n ang klase ng paghagod ng rodela sa wall. So, sa mga mahilig po mag-D I Y dyan at manood sa YouTube, sa YouTube, Marami pong mga pamamaraan, iba't ibang pamamaraan sa pag-apply po ng skim coat sa wall. Iba't ibang um, technique din ng paghawak ng rodela. So yung paghawak po ng rodela o paleta, kailangan po medyo nakahiga po siya. Huwag po masya, wag, wag po siyang patayo para yung skim coat na pinupunas po natin ay maganda po ang hagod niya. So ayan po ang ating nagawa. So medyo saglit, sinaglit ko lang po yan. Kasi nga, uh, wala pa ako masyadong gagawin sa electrical. So ang ginagawa ko kasi sa bahay na to ay talagang electrical. Kaya kung wala pa masyadong gawa sa electrical, sinisingit ko muna itong pagpipintura. Sana po ay may napulot kayong uh, konting tips o kaalaman patungkol po sa pag-apply ng skim coat sa wall.